Napakahalaga ang pagtipon-tipon natin bilang magkakapatid sa pananampalataya upang i-encourage ang bawat isa na magpatuloy sa paghahayag ng salita ng Diyos, upang palakasin ang bawat isa sa pananampalataya bilang isang Kristiyano. Kaya nga po, tayo ay tinawag ng Diyos para magbigay ng blessing, magtulungan bilang isang pananampalataya o bilang isang Kristiyano. Kaya nga po, huwag po nating kalimutan ang uh, pagpapahayag ng salita ng Diyos sa mga tao. Dahil kung hindi tayo pagpapahayag ng salita ng Diyos, marami pong mapapahamak. Kaya ibuka natin ang bibig para ang mga tao ay hindi mapahamak doon sa apoy ng impyerno. Kaya kung nasaan mang lugar tayo, ipangaral natin ang mabuting balita. Sapagkat dito tayo tinawag ng Diyos. Ipahayag natin ang mabuting balita, napapanahon man o hindi, sapagkat ito ay nakasulat sa Biblia. Kaya tuwing tayo ay mangangaral ng salita ng Diyos, marami pong tao ang ma-open ang kanilang puso't damdamin dahil sa ating pagpapahayag. Saan ka man mapunta sa mundong ito, nasa taas ka man o nasa baba, ipangaral natin ang mabuting balita, sapagkat marami pong tao ang sinasabi rito ang nangailangan ng Word of God o ng kaligtasan na sinasabi sa Biblia. Kaya nga po, napakahalaga na lahat tayo ay magpagamit sa Panginoon upang maraming tao na magkaroon ng desisyon na sumurrender sa ating Diyos. Kaya nga po kapatid, tinawag ka ni Lord, tinawag ka ng ating Panginoon Hesus upang ipangaral mo ang mabuting balita. I-share po natin ang videong ito upang sino mang makapanood nito ay mabuksan ang kanilang puso na lumapit sa Panginoon. Sapagkat ang panahong ito ay dapat lalo tayo maging masigasig sa pangangaral ng salita ng Diyos. Sapagkat itong panahon na ito ay malapit nang dumating ang Panginoon. Kaya nga po, tinawag ka ni Lord upang ipangaral ang mabuting balita sa lahat ng tao. God bless you, kapatid.